Ay, kumukulo na! Sarap nito. Alright, magluluto tayo ng kamoteng kahoy na may gata. Masarap yan. Bago ang lahat, hugasan muna natin tong kamoteng kahoy. Ito palang kamoteng kahoy ay binenta sa akin ng kapitbahay namin dito sa katabi naming bahay. Ang kagandahan nito ay bagong pitas nga lang daw.
2 kilo ang binili natin, 35 ang isang kilo.
Pagkatapos ay kailangan linisan ng maigi para maganda ang ating pagluluto. Baka sakaling mahal mo pa ako.
Habang nagluluto ay napakanta tayo, pastila. Para maluto talaga ng maayos, unahin natin yung malalaki sa ilalim, sa taas yung maliliit. Alright.
Itong tubig na nilagay ko ay saktuhan lamang.
Depende na sa iyo yan kung gaano kadami ang tubig na ilalagay mo. Pagkatapos ay lagyan natin ng asin para magkaroon siya ng masarap na lasa. The best. Pagkatapos natin ay isasaing na natin at hintayin natin ng mga 15 minutes or 10 minutes, depende kung malakas ang apoy mo or mahina. Habang nakasaing ay inahanda na natin tong ating gata. Gata na masarap, galing talaga sa fresh buko. Alright. At naglagay tayo ng sariwang asukal. Depende na rin yan sa dami ng iyong ilalagay. Okay, alright. At nilagyan ulit natin ng kunting asin para magkaroon siya ng kakaibang lasa. Alright. Tapos halu-haluin natin at itong batang ito ay nakabantay na sa akin kung kailan maluluto ang ating kamoteng kahoy. Dahil isang taon na kami na hindi nakakain ng kamoteng kahoy. Buti na lang ay binintahan kami ng kapitbahay namin na kanilang tanim. Sigurado, presko. Dahil sabi niya ay kakapitas pa lang nila. Kakagakuha pa lang daw nila galing sa kanilang tanim. Okay, paluto na siya. Sobrang bango. At nilagay natin ang ating gata para talaga magkaroon siya ng medyo matamis-tamis.
Right, luto na! Ayan po, eh, luto na. May sabaw pa. Sarap to.
Tikman mo.
Bango! Sarap. Bango!
Yan. Isa lang.
Hindi ka. Wait lahat na. Lagyan natin sabaw. Sabaw yan, matila. Tamis yan. Okay, ito na. Sarap! Kamote, sarap.
Kain po tayo mga kadodong at hanggang dito na lang ang aking video.